Mahaba na oh. Oh, yan. Buhay na buhay. Napakahaba na. Tingnan mo oh. Pag doon tingnan, di mo makikita. Kung nakapahaba na. Napakahaba. Ito lang yung nataniman ko. Tapos yan, mataba talaga dyan oh. Mm. Hanggang doon yan. Dito banda, kuha ako kasi nandyan na si Macler. Kuha ako ng gabi. Bukas kaya ng umaga. Kasi tapusin ko to, puro gabi yan lahat. Dyan, papunta doon. Putol yung tali. Kukuha ko ng ano ulit. Kasi naputol eh. Yan oh. Talagang matabang mataba talaga oh. Ay, usog. Yung kamuting kahoy ko. Yan. Mataba. Malalaki na sila. Ito ng papaya. Oh. Yan. Yan din ang bunga, maliit pa. Tapos, ito yung huli kong tinanim. Oh. Maliit pa. Yan lang din kasi yan lang din nakuha ko. Oh. Yan. Tapos, tataniman ko pa yan hanggang doon. Yun sa mga lahat ng tagiliran. Tapos, yun. Ito malinis na. Taniman ko to. Unti-unti. Kaya mabigat pag binibitbit ko ay. Kuhaan ko na lang ng, kunan ko na lang ng ano, yung dahon. Yung walang dahon kasi para di mabigat. Ito buhay na buhay yung mga tinanim kong bulaklak o hanggang dyan. Kailang beses ko yan ano-ano kasi nga tingnan mo yung ano na namamatay sila eh kasi mainit eh itong tag-ulan na, ayan nabuhay na. Diyan lang muna hanggang dyan kasi hindi pa nalinisan doon banda. Kasi lahat ito puro gabi. Tapos doon naman, hindi ko alam kung ano itatanim ko doon kasi anuhin ko yan dyan ng kambing ba. Ang gawa ng bakod.
Nanganak na yung kambing, sana kambal. Kagaya noon kasi siya, siya lang mag-isa eh. Tapos nangalat, nanganak ulit yung nanay noon, kambal. Kinain naman ng aso. Kinabuhay. Talagang wala talagang ano. Maganda pa naman yun ang lahi. Wala. Tapos, ayan. Ay, napaka ano. Anuhin ko na lang yung parang tutumbahin lang ba. Para madali lang yung anuhin. Kasi mahaba na. So, yun oh. Yung mga punong kahoy. Mm. Yan. Sumisibol na rin oh. Daming kuan yan. Yung uh, duda. Ano ba yun? Duda. <laughs> Uod. Yan. Oh. Ganda naman ng langit oh. Kanina umuulan. Buti nga't ngayon di. Ganda san ito itatanim-tanim kasi madaling mabuhay dahil ulan-ulan. Kaya hahabulin ko talaga yung ano. Bukas kukuha pa ako ng tawag nito. Ayan, putulin ko na lang yun oh. Para ma-exit siya. Yan. Yan, ang lininisan ko yun ngayon. Diyan ako. Ito naman. Putulin ko yan. Ano, kasi eh, palit ko dito sa ano. Ibalik ko kasi.
Ayan, naayos ko na ang tali. Pero, hindi pa yan ano. Pinalitan ko na lang yun doon. Tapos, ayan.